Pwede ko ba itong i-reimburse? Kasi magmula dumating ako dito sa uh, Amerika, talagang tinatabi ko yung mga receipt. Dumating ako dito twenty sixteen. So, <laughs> grabe, nakaisang box ako. Sobrang bigat nito. I mean, di naman sobrang mabigat. Mabigat to. Like I said, I think magte ten years na ako dito. So, ten years receipt to. Pwede bang i-reimburse to, guys? So, hahanapin ko yung pinaka-old na receipt ko. Wait lang. Ah, uh, ano bang tawag dito? Receipt hoarder? Hahanapin ko yung lumang receipt. Grabe. Tingnan nyo. As in, as in madami talaga. As in, inipon ko talaga. As in, grabe. Wait lang. <laughs> Tingnan nyo. Grabe. <laughs> Alam ko kung ano yung hahanapin ko pinaka, pinakababa. Anong year yun? twenty nineteen. Hindi ko alam kung saan dito. twenty sixteen ako nag-start mag, mag-ipon. Kakalkalin ko kung makikita ko. Wait lang. So, so far yung, so far yung nakita ko, twenty eighteen. Kung nakikita niyo, twenty-eight, twenty eighteen. Hindi ko alam kung nakikita niyo. Basta nakita ko to. <laughs> Ay, malabo. Basta. Ayun, twenty eighteen. So far yung nakita ko. Maghanap ako ng twenty sixteen. <laughs> So, nakita ko twenty seventeen. So, ang hirap hanapin nung, ano yan? twenty seventeen. Ah, yan. Nakikita yung twenty seventeen. Ano yan? Basta. <laughs> Hindi ko na makita yung twenty sixteen. Yun lang. Ganda lang ang masishare ko. Grabe. May reimburse ko to sa <laughs> B I R. B I R talaga. Dito sa